Bibigyan kita ng 100, ha? Bibigyan kita ng 100, ha? Bibigyan kita ng 100, ha?
Okay.
Ilan taon ka na?
52.
52! Ski chainsaw! Wala na kaya.
Taga saan ka po?
Taga Dangkalan, Buena Vista.
Supot ka pa talaga? Pwede kong tignan? Ayun, may ano ko, may representative ako. Bawal pa ako tumingin yan eh.
Sa tinagal-tagal ng panahon, 5 dekada, may 2 taon. Bakit hindi mo man lang naisip na galawin ang iyong pagkalalaki?
Wala akong time. Wala akong time.
Kuya, gusto mo mag...
Putang ina.
Patingin na kami. Patingin na kami. Patingin na kami. Oy, hinuhubaran niya! Ano to?
Ay, ay, teka, teka. Teka, teka muna. Teka muna.
Okay na.
Okay na.
Naniniwala na kami. O ito, 50 mil.
Ito.
Ha? Okay. Sige, salamat. May asawa ka?
Iwa po.
Paano nangyari?
Ang balo na po, nasa kabilang buhay.
Ah, namatay dahil supot ka.
Ay, mahal.
Okay, yung 50 mil na yan, gamitin mo, ha? Palaguin mo yan.
Iyo po.
Ha? Huwag ka magpatuloy kasi kahit taon-taon, aakyat ka rito sa entablado.
Salamat.